So ito yung marble gun natin mga idol, yung Ipijulin. Yung ginawa natin mga idol. So ito yung tank. So ngayon mga idol, ituturo ko sa inyo kung paano kapag hindi pumutok yung marble gun nyo mga idol. So ito yung divider niya mga idol. Dapat hindi siya malayo, hindi siya sa gitna. Kapag sa gitna siya mga idol, hindi siya pumutok dahil malayo yung divider niya mga idol. Ito yung kuryente niya, yung dalawang wire ito mga idol. Hindi siya ma-connect yung denature niya dahil malayo yung divider. Ay, sprayan nyo ng tatlo dito, tapos dito pumunta sa divider. So ito yung dalawang wire niya. Hindi siya maabot yung kuryente niya dito dahil malayo. Dapat dito lang yung malapit sa wire yung divider nyo mga idol. Ito, para isprayan nyo siya ng denature alcohol. Dito yung denature. So malapit lang sa wire yung kuryente, may connect siya mga idol. So ito yung wire niya mga idol. Dito. Kapag kinalapit yung trigger niya mga idol, tingnan niyo muna yung wire niya kung wala ba siyang grounded. Kapag na-grounded siya mga idol, hindi siya pumutok dahil na-grounded siya mga idol. Ito siya mga idol, oh. Yung trigger niya. Ito yung denature mga idol. Sprayan muna natin mga idol yung tank niya. Pinitin nyo muna natin. Mga tatlong spray lang mga idol. Tapos yung trigger niya. Oh. So may lumabas na apoy dito mga idol. So pinitin nyo muna yung tank niya mga idol. Tatlong spray.
So okay yung tank niya mga idol, gumagana yung tank niya. So kapag yung wire niya mga idol, kapag malayo siya, ito yung wire niya. Kapag malayo siya mga idol, kahit may kuryente pa, hindi siya pumutok dahil malayo. Dapat yung wire niya sa loob mga idol, dapat yung sakto lang, yung maabot lang ng kuryente at hindi rin siya masyadong malapit mga idol. Yung sakto lang mga idol. Puputukin muna natin mga idol. So okay siya mga idol, pumutok siya mga idol. So sana may natutunan kayo sa aking tinuro mga idol.